Hello everyone! So ayan, welcome back po sa aking vlog dito sa Turkey. Ngayon, yung pag-uusapan po natin ay kung paano kayo makakapag-apply dito bilang nanny sa Turkey. Unang-una, sinasabi ko po na ang ino-offer dito na trabaho sa Turkey ay nanny lang po at wala nang iba. Kung gusto nyo po ng caregiver, pumunta po kayo ng Canada. Pero yung caregiver dito sa Turkey ay wala po. Hindi po ino-offer para sa atin. Walang caregiver dito or cleaner sa Turkey. Nanny lang po talaga. Ibig sabihin, mag-aalaga tayo ng mga bata dito, ng mga employer natin. Tapos, ito yung pag-usapan natin ngayon, paano makapag-apply. Unang-una po, ako ay nandito na po sa Turkey. Ako po ay isang agent na din dito na tumutulong sa mga gustong mag-apply dito bilang nanny sa Turkey. At mamaya sasabihin ko din kung ano yung mga requirements at kung ano yung mga kailangan sa pagpasa ng mga requirements sa agency dito sa Turkey. Gusto kong i-share sa inyo na wala po tayong cross-country. Hindi po kayo pwedeng mag-apply sa bansa na kung saan kayo ngayon at diretso papunta ng Turkey. Wala pong ganyan. Lahat ng process ngayon, kung gusto mo pong mag-apply papunta ng Turkey, kailangan mo pong umuwi ng Pilipinas at mag-apply kasi doon talaga yung umpisa. Doon pinaprocess lahat sa Pilipinas. Kailangan mo kasing pumunta ng Turkish Embassy kasi ikaw mismo ang mag-a-apply doon ng iyong visa sa Turkish Embassy. Kaya kailangan mong sa Pinas ka muna mag-apply. Kung ikaw naman ay nasa ibang bansa, patapos na po yung kontrata mo, let's say, 2 weeks na lang, uuwi ka ng Pinas, pwede ka pong magpasa ng video intro or pwede ka pong mag-apply ng agency para hindi po mapending yung amo. Huwag pong mag-apply na malayo pa po matapos ang iyong kontrata. 2 weeks before ng uwi mo sa Pinas, pwede ka na pong magpasa ng video intro sa akin. Tapos, para ma-check ko po yung video intro mo kung may babaguhin or wala. Kaya, ayan, sinasabi ko po, 2 weeks bago umuwi ng Pinas, pwede na po magpasa ng video intro sa akin para ma-check ko. Pagkatapos, yung ibang mga requirements kung ikaw na ay hired sa Pinas, kumpletuhin na po. Okay, ito po yung gusto kong i-share sa inyo. Sa mga gusto pong mag-apply, pwede nyo po akong i-add sa aking WhatsApp number. Ilalagay ko po dyan mamaya sa chat box yung aking WhatsApp number at yung aking Facebook page account. Pwede din kayong mag-message sa aking Facebook page account. Dapat naka-follow kayo para updated po kayo sa mga pinopost ko. Magbibigay din po ako ng WhatsApp number dyan.
Gusto ko pong sabihin sa inyo, kapag malayo pa talaga yung inyong kontrata matapos, wag muna po kayong mag-apply sa akin kasi hindi ko po yan tatanggapin dahil hindi din po yan tatanggapin ng agency yung inyong application kapag matagal pa po matapos yung inyong mga kontrata. Kailangan 2 weeks bago umuwi sa Pinas, nakagawa ka na ng video intro na ipapasa mo sa akin para ma-check ko kung may dapat baguhin. So, yung kailangan ko lang po, dahil ako ay isang agent dito sa Turkey, yung kailangan ko lang po ay ang inyong video intro, tapos yung info na sinend ko sa inyo, at ang passport na nakascan. Dapat yung passport nakascan ng maayos. Huwag po ilagay ang passport or huwag po magpasa sa akin ng passport na yung nasa ilalim ng passport, merong mga background ng kung ano-ano. Dapat yung makikita ay passport lang po. Download ng any scanner sa iyong cellphone. Tapos, scan yung iyong buong first page ng passport. Hindi po putol dapat yung pinapasa sa akin. Buong first page ng passport, yan po ang kailangan ko. Video intro, passport na nakascan, buong page ng passport, first page ng passport, at yung info na sinend ko sa inyo na kailangan yung fill upan. So, yun po yung aking kailangan, mga guys. Pagkatapos sa video intro naman, sasabihin ko dito kung paano kayo gagawa ng inyong mga video intro kasi hindi basta-basta dito pinapasa sa agency. Kung hindi maganda yung inyong video intro, hindi ko po pinapasa sa agency. Hindi ipupush ng agency ang inyong mga video intro kung hindi maganda yung pagkakagawa ninyo ng inyong video intro. Sa inyong mga video intro, kailangan nyo pong sabihin yung mga personal details about sa sarili nyo. Kung ikaw ay single mom pero hindi po kasal sa Pilipinas, huwag pong sabihin na ikaw ay married. Yung sasabihin lang sa video ay, "I'm a single mom with three kids. I'm a single mom with one child." So, kung hindi ikaw kasal, huwag na pong sabihin. So, pagkatapos sa video intro, yung pagkakagawa mo, dapat nakasmile ka or energetic ka habang nagsasalita. Kung hindi ka po energetic at hindi ka po nakasmile, huwag ka na lang po magpasa kasi the same din po yung mangyayari, hindi po tatanggapin ng agency. Kapag nagpapasa po kayo sa akin, medyo stricto po talaga ako sa mga video intro kasi yan din naman ang sinasabi ng agency sa akin na ipupush ko kayo sa inyong mga video intro. Galingan magsalita ng English kasi napaka-importante yung English natin dito sa Turkey.
So, kung yung alaga mo ay malaki na po, nasa edad 6 years old or 7 years old pataas, huwag na pong sabihin sa video kasi hindi alagain yan dito sa Turkey. Ang ifo-focus sa ating experience dito sa Turkey ay newborn lang at edad 1 hanggang 5 years old or 1 hanggang 5 years old. Diyan po kayo mag-focus kung mayroon kayong mga experience dyan. Sasabihin talaga kung ano-ano yung mga ginagawa nyo sa pag-aalaga sa mga bata. Sasabihin kung anong ginagawa mo sa loob ng bahay, naglilinis ka ba, nagluluto, naghahatid ng bata. Sasabihin lahat-lahat. So, yan po, dyan mag-focus. Huwag sabihin yung ating relihiyon, huwag pong i-mention yan. Pagkatapos, sa ating mga video intro, dapat suot ng white t-shirt, hindi kita yung ating mga cleavage dyan. White t-shirt, walang mga earrings muna, walang mga lipstick, no makeup. At kung ikaw ay mahaba ang buhok, itay po yung buhok ninyo ng maayos. Hanap sa likod ng magandang background, plain background na maliwanag. Huwag pong kumuha ng video na hindi maliwanag, na madilim katingnan. And dapat sa iyong video intro, maganda yung pagkakagawa mo talaga para mabilis ka pong makakuha ng employer or mabilis magustuhan ng employer yung iyong video intro. So ayan mga kasisi, sinasabi ko na kung paano makagawa ng video intro. Kung nakagawa na kayo ng video intro, ipasa po sa aking WhatsApp number. Ay pagkatapos, i-check ko po yan kung okay po yan. Kung hindi okay, ibabalik ko po yan sa inyo at papagawain ko po kayo ng bagong video intro. Sa video intro, kung ikaw ay high school graduate lamang ang natapos, huwag pong sabihin na high school graduate lang. Ang sasabihin po ay college undergraduate ka po. So, hindi naman hinahanapan ng diploma dito. Kaya lang, mas pinipili kasi ng mga employer yung nakapagtapos ng pag-aaral sa college or nakapag-college. Kaya mas mainam na sabihin na lang na college undergraduate dahil hindi naman dito hinahanap yung diploma or hindi ka naman hahanapan ng employer kung saan ka nag-aral. Sa paggawa ng video intro, sabihin lang yung pangalan, pagkatapos yung edad mo, single mom ka ba or married. Huwag na pong sabihin yung edad ng mga anak mo. Kung lima yung anak mo, huwag na pong isa-isahin kung ilang taon po sila. Sabihin na lang na may lima kang anak, huwag na pong isa-isahin yung edad. Huwag na pong sabihin kung saan ka nakatira sa Pilipinas. Sabihin mo na lang, "I'm from the Philippines." Kasi alam naman nila na taga-Pilipinas tayo, kaya nagha-hire po sila. Huwag pong pahabain yung ating video intro tungkol sa sarili natin. Yung sasabihin lang natin sa video intro is focus tayo, damihan natin yung ating mga sinasabi sa experience natin sa ibang bansa.
Nag-aalaga ka ng bata, naglilinis ka ng room ng bata, hinahatid mo, pinipick up yung alaga mo sa eskwelahan, nagluluto ka, naglilinis ng bahay, ano pa, nagpaplantsa, nagpapaligo sa mga bata, naghahanda ng mga snacks ng mga bata, lahat-lahat kung anong pwede mong sabihin sa video intro, sabihin mo talaga dyan. Kasi dyan nakafocus yung employer kung iha-hire ka, kung hindi. Kung hindi, kasi kung kulang-kulang po yung mga sinasabi ninyo sa inyong video intro, kulang yung mga experience na sinasabi ninyo, hindi po kayo pipiliin ng amo. So, ayan guys, please kung nakagawa kayo ng video intro, ipakipasa po sa aking WhatsApp number para ma-check ko agad. Wala pong first timer dito, hindi tumatanggap ng first timer, guys. So, ilalagay ko po dyan yung WhatsApp number ko sa ibaba. Pwede nyo din po ako i-follow sa aking Facebook page. So, ayan po. Maraming salamat.